Good afternoon, mga maing kuan, mga kakusog vlog. Naa ta karon diri sa farm diri sa Matina Biao. Buhay bukid. Mao ni ang mga bagong tanom nga gulay. Gulay. Kini. Kini, guys. Kung may tanim, may aanihin. Naa ta diri sa kwan. Secret farm. Biyaw. Suroy ta karon dito sa kining area nga fresh ang hangin. Oh. Ano siyang area na to diri, guys, nga ato pong suroy-suroyan panagsa kanang dito ta sa syudad nga gusto tag mingaw ang area, anhi ta diri sa bukid. Oh, ang mga tanom saging nga diri ha. Bali medyo og crowded kay syudad, anhi ta diri sa bukid. Ug gusto tag mingaw, saba kayo dito sa bukid. Saba kayo sa syudad, diri ta sa bukid mamingaw. Medyo kaulanon, guys, kay nagdugdug ang panahon. May mga gipangtanom no diri, guys, nga mais, pangkonsumo lang ni siya. Pangkonsumo. Pangkonsumo lang na siya. Kini wala pa ni tamni, tamnanan pa siya ni kawayan. Bugnaw kayong area diri, guys. Naa ta sa secret farm, safe house. Oh. Kini nanurok na ni mga batong diri. Mga gikan karon mga isa ka bulan, ani na ni siya. One month.
Wapo nga area ni diri, guys. Uy, ano to? May nuno sa punso, guys. Oh. Ano kaya nakatira nito, guys? Ito. Oh. Oh. Dirita ba? Ito, guys, ito na tanim, ito yung tinatawag nila na ano, gamot. Gamot ro, pero pag naano mo ito, sobrang kati. Ito maraming puno ng lansones, mangga. Ito mangga dito banda sa lansones. Dito lansones, ito mga lansones to. Ayun, lansones, doon pa. Doon. Lansones sila lahat. Maganda dito magpalamig, guys, kanang parang nagsawa ka konti sa syudad. Ah, dito ka. Yan. May inahing baboy dito, guys. May inahing buhi og baboy, guys. Oh. Yan. Ito. Malaki na. Big, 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 big.